Mm. Ang isang malaki. Mm. Bubus. Ayan guys, oh. Tapos may mangga din siyang dala. Mm. Kaya inuna ko muna pinapak ang mangga. Kain muna tayo ng mangga. Ayaw mo ba ng mangga, Gia? Gia? Ang laki nito. Anong tawag nito sa inyo guys? Hindi ko to kilala eh. Buhay pa yan. May tilapia, dalawa daw to eh. Hingi, hiningi daw nung kasama niya namingwit dahil walang huli. Yan. Buhusan ko lang yung mainit na tubig para matanggal agad yung kaliskis. Ayan, bubuhusan natin ng tubig para maniwala kayo na madali. Na buhay pa nga siya. Maniwala kayo na madali lang siyang tanggal. Ay! Ah, tanggal na siya. Maligamgam lang yung tubig, huwag masyado pakulo. Kasi pag hindi mainit ang ibuhos dito, ay matagalan ka sa pagkaliskis. Diba, nakikita nyo ba yan? Makapal kasi ang ano nito guys. Yung kanyang kaliskis. Oh, init. Ang dali na lang oh. Diba, madali lang siya tanggalin. Madulas kasi ang katawan nito. Tingnan nyo guys ha. Mm. Matigas. Mm, diba, madali lang. Ayan. Hugasan nyo yan kay makasunog sa bibig yung ano, sipsipin. Ayan. Madulas. Ibuhos mo ngayon dito.
Lahat?
Mm-mm. Sa katawan. Ayan. Tapos, ito, ilagay ito saglit lang din. Diba? Madali lang matanggal. Hindi na masyado malamig yung init ang tubig. Dali na lang yan.
Tigas ng laman. Hi guys. Buksan ko lang itong mainit tubig. Buhay pa kasi. So ito na guys, natapos ko na hiwa-hiwain. Then ibabad natin to sa suka na may pamintang marami. Ayan, hirap na hirap ako mag ano, tanggal ng tinik. Ito, tinanggal ko talaga yung tinik dahil ang kapal ng kanyang laman guys. Ang kapal sobra. Katapos ko lang talaga magbiyak-biyak ang pawis ko. Ayan o. Tulo. Nahirapan. Oh. Nahirapan talaga ako mag ano, tanggal ng tinik. Tinanggal ko yung pinakatinik sa gitna para oh. Yan. So atong ating ibabad dito sa suka. Sa maraming paminta. So yan lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta. At shout out ko dyan, sa shout out ako nga dyan sa mga silent viewer ko dyan. Ayan. Shout out ako dyan sa mga O F W. Ayan. Hapon na ito dito guys. Ayan. Ayan, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para maging updated ka sa lahat ng aking mga video. So yun lang guys. Bye!